Bakit binibinyagan ng Iglesia Katolika ang mga sanggol? Inaanyayahan ko po kayong manatiling pakinggan at panoorin ang video ito upang malaman po ninyo ang sagot ng ating simbahan tungkol sa katanungang yan. Ano nga ba ang binyag? Ang binyag o bautismo ay ang unang sakramento sa simbahang Katolika. Sa pamamagitan nito, nalilinis ang kaluluwa mula sa kasalanang mana o in other word, original sin. Nagiging anak ng Diyos at opisyal na membro ng simbahang Katolika. May kasalanang original din ba ang sanggol? O may kasalanan ba ang sanggol? Yan po ang tanong ng marami. May kasalanan nga ba ang sanggol? Di ba inosente sila? Totoo, wala silang personal na kasalanan. Pero ayon sa Roma chapter five verse twelve, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, kay Adan. At dahil dito, ang kamatayan ay dumating sa lahat ng tao. Ang tawag doon sa kasalanan na yan ay original sin, ang kasalanang minana mula kina Adan at Eva. Hindi ito kasalanang gawa, kundi kondisyon ng ating kaluluwa na nangangailangan ng paglilinis sa pamamagitan ng binyag. May batayan ba sa Biblia ang pagbibinyag ng mga sanggol? Yes na yes. Sa Gawa chapter sixteen verse fifteen at Korinto chapter one verse sixteen, binanggit ang pagbibinyag ng buong sambayanan. Sa kultura ng Hudyo, kapag sinabi mong sambahayan, kasama nito ang mga bata at maging ang sanggol. Panginoong Hesus rin ay nagsabi, huwag ninyong pagbawalan ang mga bata na lumapit sa akin. Mateo chapter nineteen verse fourteen. Bakit natin sila ipagkakait sa binyag ang daan patungo sa pagiging anak ng Diyos? Tsaka mga kapatid, ito'y tradisyon ng simbahan. Mula pa nung unang siglo, pinapractice na ang pagbibinyag sa mga sanggol. Ayon kay San Irenaeus, noong ikadalawang siglo, si Kristo ay dumaan sa lahat ng yugto ng buhay ng tao upang maligtas ang lahat, maging sanggol. At si San Agustin sa ikaapat na siglo ay mariing nagtanggol sa binyag ng mga sanggol laban sa mga ereheng tumutuligsa dito. Ngayon, ano ba ang magiging papel natin, mga ninong at ninang, no? Kapag sa isang binyagang sanggol?